Magkaiba kami ng relihiyon o paniniwala sa parents ko, magkikita po ba kami sa kabilang buhay?
Mo, kahit na magkapareho kayo ng paniniwala, hindi naman ibig sabihin kung magkapareho kayo, magkikita na kayo. Alam mo kasi ano, halimbawa, nasa totoo kang relihiyon, nasa totoo rin yung magulang mo. Pareho kayong nasa totoo. Eh sumusunod ka, yung nanay mo hindi. Iba ang pupuntahan niya, pupunta siya sa impyerno, ikaw naman pupunta sa langit, sumusunod ka eh. Eh hindi rin kayo magkikita. Di ba, no? O kaya halimbawa, sumusunod yung nanay mo. Eh, ikaw naman hindi sumusunod. Ah, nanay mo mapupunta sa langit, ikaw naman mapupunta sa impyerno, hindi rin kayo magkikita. Para magkita kayo, dapat magkasama kayo sa tunay na relihiyon, magkasama pa rin kayo sumusunod. Ngayon, lalo na kung magkaiba kayo ng relihiyon. Eh baka yung isa mali, yung isa tama. Eh kahit ano gawin mo, pag mali relihiyon mo, di ka makakarating sa langit dahil tinuturuan ka ng mali eh. 15:14 ng Mateo.
Pabayaan ninyo sila. Sila'y mga bulag na tagaakay. At kung ang bulag ay umakay sa bulag, ay kapwa sila mga huhulog sa hukay.
Yung isang inaakay ng bulag, mali ang relihiyon, eh mapupunta ka sa hukay. Sa Iglesia Katolika Apostolika Romana? O paano siyang mamamahala sa Iglesia ni Cristo? O paano siyang mamamahala sa Iglesia Jerusalem Nueva? O sa Iglesia Quadrangular? O sa Iglesia Metodista, Wesleyana, sa Iglesia ni Aglipay, Iglesia Aglipayana? Yan pong mga yan, wala sa nakasulat sa Biblia. Ang nakasulat sa Biblia ang Iglesia, mga kababayan, Iglesia ng Diyos, tinatawag sa kanyang pangalan, sa pangalan ng may-ari. Napag-aralan na po natin kahapon, sabi ng Diyos, yung kanya tinatawag sa kanyang pangalan. Uulitin ko lang po ang 43:7 ng Isaias.
Bawat tinatawag sa aking pangalan at yaong aking nilikha ay sa aking kaluwalhatian, yaong aking inanyuan, oo, yaong aking ginawa.
Maliwanag ano po, yung tinatawag sa kanyang pangalan, sabi ng Diyos, yun ang sa kanyang kaluwalhatian, that is for His glory. Yung aking inanyuan, yun ang tinatawag sa pangalan niya, yung kanyang inanyuan, yung kanyang nilikha, yung kanyang ginawa. Ibig sabihin, bawat bagay na sa Diyos, tinatawag sa kanyang pangalan. E tawagin mo bang quadrangular? Ano yun? Ano, iglesia ng forma? O iglesia trapezoid?